Good day po mga katropa, yan po, magandang araw po sa lahat, lalong lalo na po sa ating mga mahal na customers. Yan po, magpapalit po tayo ng piston sa XRM 125. Yan po, kumakain na po ng langis at lagi pong busted ang spark plug. Yun, may tama pa po ang piston, tumukod po ang kanyang barbula. Yan po mga katropa, kinalas na po natin. Yan, bago po natin papalitan ng valve seal, hasain muna natin ang kanyang valve para po lumapat po sa kanyang butas. Yan po, para po hindi sumingaw at hindi na po lulusot ang kanyang langis mga katropa. At bago po natin buuhin, i-double check po natin. Yan po, para po sigurado tayo nga wala na pong tatagas na langis. Yan po mga katropa. Yan po, nailagay na po natin ang bagong piston. At ito po ang kanyang cylinder block. Hindi pa naman po gasgas, ya, piston lang po at ring ating papalitan at saka valve seal po. Ayan na po mga katropa, tapos na po. Wala na pong usok ang tambutso.